mo artist. Ito ang pinuno ng grupo nito. Ayop yan. Yep. Yun. Masyadong maliwanag. Ah! Night vision. Sama. May mga multo.

<laughs> that's michael for his part <laughs> <laughs> mike i'm feeling na like i gotta pure accuracy pure accuracy i'm um. jep hi lovely <laughs>

eh, malu bodo. Okay. Eh, apa? Dalo. Oh. Twin towers. <laughs> towers. <laughs> towers. Isa Pentagon. <laughs> Isa <laughs> Ay, Masakit. Kumuntikan na. Ang sakit pa. <laughs> Ay, tama na nga 'tong kalokohan na 'to. <laughs> Bye lovely <laughs>